Magandang hapon po sa ating lahat. Andito po ako sa likod bahay namin, sa aming maliit na kubo-kubo, nagpapahangin po. Kasi po wala po kaming kuryente, kanina pang alas siyete ng umaga. Mamaya pa daw po alas sais magkakaroon ng kuryente sa amin, kaya tamang tambay lang po tayo dito sa likod bahay namin. Ayan po, naririnig ninyo, ang lakas ng hangin, no? Fresh. Libre po ng ano, electric fan dito. Yan, oh, ay ala, ang sarap po ng hangin. Yan. Sana po wag po bumigay itong duyan dahil sa sobrang bigat ko po. Ala, ayan po, ang sarap ng hangin. Kumbaga parang pag sa electric fan is number three. Mas sobra pa sa number three. Ayan, baka dito na ako maabutin ng ano, ng antok. Di baling hindi na muna ako mananghalian, basta dito lang muna ako. Kasi pag umalis po ako dito, nako, may nag-aabang. May nag-aabang, may gusto pong tumambay din dito. Kaya dito lang muna tayo. Relax, relax din pag may time. Yan. Sarap po magduyan.